Ayun, good morning, good morning. Ang aga ko ngayon. Dahil magpaparehistro tayo na itong TMX. So, emission muna ang pupuntahan natin ngayon, emission testing. Actually, pangatlong araw ko nang sinusubukang magparehistro na itong TMX. Kasi laging nakaka-cut off yung mga emission. Tapos yung ibang emission testing, sarado sila. Dahil may nilalakad daw silang papeles. So, yung nasa Tuding lang ang bukas, tatay natin doon, humabol. Sana hindi naman cut off. So, yung traditional na pagrerehistro pa din yung gagawin natin. Kasi yung sa Marcos Highway, sarado. So, maganda sana yung sa Marcos Highway, minsanan na medyo mas mahal nga lang yung emission. Kasi kasama na yung inspection doon. At least hindi ka na pupunta ng Bakal na magpapa-inspection, di ba? Andun na sa Marcos Highway, one stop. So, pwede ka na rin kumuha ng insurance doon eh. Ayan. So, dito pa rin tayo sa Loakan, as usual. Pero ang punta natin ay sa Tuding. Pangatlong araw ko nang nagre-rehistro to eh. Nung una, sarado. Yung pangalawa, cut off. So, medyo mahirap magrehistro ngayon ng motor dito sa Baguio. Pero hopefully, pag naayos na nila yung mga papeles nila, yung mga nag-emission, madali na lang. Dahil mag-expired na tong ating TMX, so rehistro natin para no hassle. And rehistro muna natin bago natin set upan. <laughs> Actually, kakatapos lang ng aking trabaho, wala pa akong tulog. Mamaya na lang ako matutulog mamayang hapon. And so, kapag wala dun, pag di tayo maabot dun sa emission, uwi tayo. Next day ulit. Or sa Monday na lang. Ayun, o, kahit bigay mo yung TMX, o, kahit ibigay mo sa bangkingan, ay talagang bibigay niya rin. Ayan, so huwag tayong dadaan sa Central Business District. Kasi coding ng motor ngayon. Coding, coding. Di bali sa Tuding naman tayo papunta. Kaya okay lang. Hindi talaga tayo dadaan ng Central Business District. Ayan, so pakanan tayo dito sa South Drive. So kailangan pala pag nagsasalita ako dito sa GoPro, lakasan ko. Kasi nung nakaraan, natatalo ng hangin yung aking boses. So time check siguro mga alas 8 pasado na. Ayan, titingnan natin kung ilang oras din may re-rehistro kung sakali na may mission. Alright, siguro update ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa Tuding. Ayan, pababa na tayo dito sa Tuding. So pa ito, ganito, baba-baba lang to. Hindi naman ganun kalayo. So dumiretso na tayo dito dahil ayoko nang pumunta sa iba. Ayoko na din magbaka sakali sa ibang emission. Kung talagang sarado sila, sarado sila. So dito lang daw sa Tuding ang bukas. Kaya inagahan ko na ngayon. Actually dalawa yung pag-emission nandito sa Tuding. Kaso yung isa sarado din. Madalas isa lang yung open dito. Pero dalawa sila. Yung isa si Jim Rich. Tapos yung isa naman yung laging open is si Cyberscope. Ayan, dito tayo pakanan. Check natin. Awa na lang to. Ayun, so wala na. Ang aga natin, alas 8. Kawanan ka, no? No. Nagsapa mo din. Ayun, putik na yan. Napakaaga naman. Wala na naman. Sayang lang yung tulog ko. Ano ba yan? Grabe naman kaaga yung pagkaka-out na yan. Kaka-cut off. So ito yung isa, yung Jim Rich. Try natin dito. Sir, dapat motor?
Ay, pwede dito. Dito tayo sa Gym Reach. Ayan, emission na. Sa wakas. So, bukas naman dito. Ayan, so motorcycle 450 dito. Ayan, mga sasakyan 550, truck, bus 600. So, at least bukas sila dito. At wala pang pila kaysa dun. So, ayun yung motor. Ayun no, okay na. Na-emission na sa wakas mga sir. Ayun, sa wakas na-emission na sir. Ayan, so dito sila sa Gym Reach. Lalagpasan nyo lang ng konti yung Cyberscope dahil cut off na daw sa Cyberscope. Ayun, sayang yung isang motor dun na kasabayan ko. Umuwi na ata. Eh, ang bilis lang dun, wala pang pila. Ayun, so next natin sa Bakal, sa Tip Top, dahil dun tayo magpapa-inspection. Ayun, sa wakas, nagka-emission din. 3 araw ako naghahanap ng emission. Pangatlong araw na to, panay sarado, cut off. Ayun, so dito na tayo sa Bakal. Ayun, so inspect na natin. Busina daw ang una. Preno. Ayun lang, ganun lang yung check up. Ayun, so andito pa rin tayo sa Bakal, nagpapa-inspection. Doon yung motor natin. So, i-check nila lahat yung mga ilaw. Ayan, eto, sasalang. So, check nila yung ilaw sa harap, tapos sa likod. Ayan, antay lang tayo dito. Ayun, tapos na tayo dito sa Bakal, nagpa-inspection. Ganun lang, mabilis lang dito sa Bakal. Check lang nila yung mga ilaw. Stricto sila sa mga ilaw. Lalo na sa sasakyan, stricto sila sa ilaw. Check nila lahat ng ilaw. Pati sa likod, dapat all working. And mga seatbelt, and busina. Pero sa mga accessories sa motor, di naman sila ganun kahigpit. Merong naka-pipe kanina, hindi sinita. Pero mahina lang naman yung pipe. Syempre, pasado yun sa LTO. Tapos meron yung mga naka-MDL kanina. Mga naka-aux light, di naman sinita. At next natin, doon na tayo sa Pacdal. Doon na tayo sa LTO mismo. Siguro doon na din ako kukuha ng insurance. So, pagkatapos ng emission, tapos inspection, insurance, tapos sa LTO na. Alright, so dito na tayo sa Pacdal. So hindi tayo mismo dun sa LTO pumasok. Dito tayo sa likod. So dito ako sa likod ng LTO kumukuha ng insurance kila Ma'am Jackie. Tsaka dun na rin ako magpa-park. One way nga pala dito guys. Yeah. Ayan, so ito na yung likod ng LTO. Tayo kay Ma'am Jackie. So dun sila Ma'am Jackie. Doon tayo kukuha ng insurance. Ayun, tapos na. Nakakuha na tayo ng insurance. So 400 yung insurance. Tapos iniwan natin dun yung motor. Dito tayo sa likod ng LTO naglalakad. Pipila na tayo sa LTO. So sabi dito, for encoding, pero meron naman na. Parang na-upload na to ata ka nung ano eh. Pina-upload ko na to nung last week eh. Parang sana meron naman na. So kuha tayo insurance, tapos na. Tapos inspection, ito. Tapos Yung emission, ayan yung emission. Ayan, dito na tayo sa LTO. Lakad-lakad. Ang daming nagpaparehistro ngayon ah. Ang May. Renew. Dito na tayo sa loob ng LTO. So binigyan tayo ng number. Iiwan ang ating ID. Ay, 67. Kay Richard po. Yung nakapangalan dyan. Okay po. So antay tayo dito. At ayun, tapos na. Sa wakas, nairehistro na natin. Bilis lang. Hindi mabilis lang. So 8 ako umalis sa bahay. Or mag-8 na. Natapos tayo 10. Magta-10 na. So 2 hours lang. At ayun, ganun lang. Tapos na. Maraming salamat kay Ma'am Jackie sa insurance na mura. At sa parking na rin. Dito lang sa likod ng LTO. Lagi akong bumabalik dyan. Pag nagpaparehistro dyan ako kumukuha ng insurance. Ayan, tapos mabait pa. Libre Xerox. <laughs> So, i-total natin. Yung smoke test ay 450. Tapos yung insurance, 400. Tapos yung sa LTO, binayaran natin 450. Sabihin mo ng 450. Ayan, so yun lang ang gastos. Tapos guys, huwag kayong magpapa-fixer ha. Madali lang naman magparehistro. Huwag kayong matakot magparehistro. And as long as malinis yung unit nyo, tapos walang bawal dun sa unit nyo, magparehistro kayo. Huwag kayong magpa-fixer, diba? Huwag kayong matakot kasi yung mga fixer, wala naman mga yun eh. Peperahan ka lang dun. Ayun, uuwi na tayo. At ayun, siguro dito ko na lang tatapusin. Yan lang, ganun lang for today. Parehistro lang tayo para magamit-gamit natin si TMX. At masetapan na natin, masimulan na natin ang kanyang classic build, simple classic build. Yan lang. Salamat sa mga nanood. Please like and share and subscribe syempre kung nagustuhan nyo lang naman. Bye-bye.